Mahilig ka ba sa unli, sangyupsal at shabu-shabu? Nitz nga pala OFW dito sa Taiwan. At kung oo, tapusin nyo itong video na to. Sa C12 nga pala kami galing dyan, sa Pier 2. Naisip ko nga na bumaba kami sa C14 para lumipat kami sa Orange Lane. Dalawang istasyon lang ito kaya mabilis lang kami nakababa. Sobrang dami ng tao nan, siksikan na sa tren. Pero kahit ganun, hindi naman nagkakaroon ng tulakan. Nilakad nga lang namin ito para makarating kami sa Hamasen Station. Papunta na nga kami dyan sa sakayan ng tren. Masakit na ang paa ko kaya sabi ko Inday, mag-elevator kami. At ilang minuto lang dumating na agad ang tren. Hamasen nga sinakyan namin dyan, Orange Lane. At dito naman kami bumaba. At pagkatapos nga nan, lilipat ulit kami sa may green lane. Exit 1 nga ang nilabasan namin dyan para makalipat naman kami sa isang istasyon. Pero kung gusto nyo naman tuloy-tuloy ang biyahe, pwede nga kayong hindi lumipat ng orange lane. Basta sa green lane, bumaba lang kayo dito. At kapag galing naman kayo ng R19, baba lang kayo ng R13. Tapos lumipat lang kayo sa green lane para bumaba dito. Pero nag-orange lane nga kami dyan. Galing kami sa C32.
Ba't iyan ba yung gamit mo?
Hindi ko nga alam bakit naging invalid ang card ko dyan. Pero nung binaliktad ko, naging okay naman. C29 pala kami dyan bababa. Tatlong istasyon nga lang ito kaya mabilis lang. At gutom na nga ang mga inday. At ilang minuto lang, dumating na agad ang tren. Hangang talaga ako dito sa Taiwan. Basta matyaga kang mag-google, makakatipid ka sa pamasahe. Nakababa na nga kami dyan. Naisip ko nga sana na mag-bus na lang. Kaso matagal pa darating, kaya nag-taxi na lang kami. At pagdating nga namin dyan, ang dami ng tao. Akala ko nga wala na kaming mauupuan. Hindi pa naman kami nakapagpa-reserve. Pero buti na lang, meron pang natitirang table para sa amin.
有还是没有？
May kasama na nga tong shabu-shabu at sangyupsal. At ang kagandahan nga dito, nasa ref lahat ng pagkain nila. Kaya hindi talaga madadapuan ng mga insekto to. At isa pa sa nagustuhan ko, nakamarinate na nga mga karne nila dito. At syempre, gusto namin subukan lahat ng karne. Kaya naparami talaga ang kuha namin dito. At kung ayaw mo nga ng marinate, meron din naman dito mga frozen. At hindi nga lang karne ang meron dito, meron din dito mga isda. At kung gusto mo pa nga makita ang ibang pagkain dito, tapusin mo nga itong video na to.
Habang nakuha nga siya ng pagkain, inumpisahan ko na magluto. At talaga namang gutom na gutom na ako dyan. Namiss ko nga mag-barbecue, kaya susulitin ko talaga to. Haggard na nga ang first lock namin dyan. Galing din kasi kami sa galaan niyan. Ipapakita ko nga sa inyo kung ganong karaming tao dito. At may mga paparating panganan. At ang nagustuhan ko nga dyan ay ang baka. Ang sarap nga ng marinate nila sa baka. Kahit nga hindi mo nalagyan ng paminta at asin, masarap na ang lasa nito. Hindi na nga rin kailangan ng sausawan dyan. Pero kung gusto nyo maanghang, pwede naman. Pwede ka nga rin mag-refill ng sabaw dito. Ang sarap nga ng sabaw nan kasi crab ang nilagay ni Inday. At dahil nga gutom na kami, naparami ang kain namin dito. At ang sarap parang timpla ng karne nila dito. Wala na nga kaming pansinan dyan ni Inday. Habang nagluluto, tuloy-tuloy lang ang subo ko. Baka nga lagi ang kinukuha namin dyan. Masarap din naman ang pork, pero mas nagustuhan talaga namin ng baka. Nakakatuwa nga si Inday kasi naparami siya ng kain ng baka at ng crab. Naparami nga rin ang kain ni Ate B dyan. Sabi nga niya, ngayon lang nga siya nakakain sa sangyupsal na ganito karami. Hindi kasi siya kasintakaw ni Inday. <laughs> Sa sobrang katakawan nga ni Inday, nagkanda paso-paso na nga sa dyan. At hindi pa nga kami nakakaramdam ng kabusugan dyan. Kaya nakailang kuha pa kami ng karne dito. Nagustuhan ko nga rin ang timpla ni Bib ng soup dyan. Timplahan niya din kasi at nilagyan niya ng crab kaya naging seafood ang lasa nito. Meron nga akong magic. O diba na wala si Ate B? Hindi. Kumuha lang naman siya ng ice candy dyan. Ang bilis nga namin dyan kumain. Siguro isang oras pa lang tapos na kaming kumain. Mabilis nga lang din siyang maluto kasi manipis lang ang karne nito. At ito nga ang pinaka-favorite ko, ang T-bone. Mahal nga ito kapag binili mo sa palengke, kaya sinulit namin kainin dito. Tamo si Inday, siya nga ang huling natapos kumain. Nakaramdam na nga ako ng kabusugan dyan, pero siya hindi pa rin. At ipapakita ko nga sa inyo yung mga pagkain nila dito. Masarap nga ang timpla ng marinate nila dito. Walang lasang tsekwa. Kaya panigurado magugustuhan nyo rin to. Marami nga silang pagpipilian dito. At kung sawa na nga kayo sa karne, meron din naman dito mga gulay. At meron din mga prutas. Meron din unli chow pan. Mura nga lang dito. At ang binayaran lang namin ay 1,080. Tatlo na kami nun. Masasabi ko na napakamura at napakasulit kumain dito. Marerecommend nyo rin sa mga kaibigan nyo. Ito nga pala ang open at close nila. Ilalagay ko na lang sa screen. At dahil tinapos mo nga itong video na to, ito ang full address. Salamat sa panonood.